Hi mga palangga! To this video, mag tahi ta kay loose thread na tong kuan pajama, mga palangga. Kaya kailangan natin i-repair, hindi na ta magbakal-bakal, no? Kay okay pa naman siya. Kaso lang ano na siya, loose thread na yung garter. So kailangan natin replace ng bagong garter para masuot natin, di ba? Mindset na lang mapalangga kaysa mabakal patak, no? Wala man ta naging may pera na maya-maya bili, di ba? So, hanggat matahi pa siya, tatahiin natin mga palangga. Pag mayroong karayom tsaka sinulid, gulang yan. Kaya ito, tinatahi ko para masuot kasi taglamig na. So, para magpajama na.